Diyan sa ay sa ano, kalsada. Tara.
Yeah, mamamata kami. Hintayin nyo na lang yung part 2 namin.
Okay, hanggang dito na lang muna. Yan guys, malapit na kami sa kalsada. Ito na, narinig ko na yung mga kotse, di ba?
Malapit na kami guys.
Ito na. Hanggang doon na lang.
Oh.
So kaya nandito na kami sa kalsada. Tignan nyo. Ayan na, mamamato na si Brugudog. Tignan nyo muna si Brugudog.
Nandito na kami guys.
Dog, una mo na dog. Ako mauna.
Wait lang, may tao, may tao.
May tao daw.
So may tao guys.
Saan?
Paakyat pa lang siya. Paakyat siya.
Wala, papara siya dun.
Papara siya dun sa amin guys.
So ngayon, hingi ako ngayon. Isang piraso guys.
Oh, ayan guys, isang piraso.
Sabay, kung easy lang, hindi ka takot, binabato lang.
Magag. Gago.
Isa pa. Isa pang piraso daw. Ganyan na lang ito guys.
Ah. Bato-bato lang siya dyan.
So ngayon, abangan nyo kami sa dagat. So ngayon guys, nandito kami. Aakyatin namin yung mangga na yun. Doon na ako aakyat, kukuha ko ng mangga. Tara guys, samahan mo ako bumaba.
Andun dyan siya. Tara.
Nahulog yung cellphone ko. Sabi tayo ng iPhone na pang vlog.
Oo nga si.
Nandito na kami guys. Malapit na kami.
Ito na akyat. Dito, dito, dito. O dito, o dito, o dito.
Oh, hintayin nyo na lang ako na makakita ako sa puno. Hanggang dito na lang muna. Makakahabol sa atin si Digoy.
Andito tayo guys ngayon sa
Agay sa bahay.
Puno.
puno.
Nandun pa si Digoy, patingin mo. Ayun yung nangahabol ng itak, guys.
Ay, ay.
Kung gusto nyo lang pumunta sa amin, pwede kayo mapagtagaan.
Ay no. Pwede kayo magpahabol.
Oo, guys. Yun.
Tayo. Si Ice bike mo, si bike mo, si Ice bike.
Mamaya na lang kami, mamaya nyo na lang kami panoodin. Hanggang doon na lang.
Si Ice bike mo, si.
1, 2, 3. So ngayon guys,
So, ayun guys, nakita kami ng may-ari. Ayun siya, yung naka-blue doon, guys.
yung dalawang tinuro namin kanina. Ayun na, yung dun.
Ay, sumisigaw pa. Kaya ngayon, guys, magpapahabol tayo.
Yung dun guys. Ayun yung sila guys.
Tara, akyat tayo, guys.
So,
Samahan nyo kami umakyat, guys. Akyat tayo ngayon, guys, dito, guys.
apat lang talaga kami.
Apat lang talaga kami, guys. Wala yung mga iba namin kasama. Pero, ewan lang namin talaga, guys, kung sasama pa yun.
Mas masarap pag kami lang guys.
Opo, kasi po sobrang saya, guys.
Ay, akat naman tayo dito.
Kami ngayon dito, guys, ay nakita namin kanina.
Dito na ulit kami.
Nandito na ulit kami. Nagpasaya lang kami sa mangga.
Ay, gago. Mahirap. Akyat kami.
Ay, dito makapit, oh.
Gago. Madulas.
So, guys, hindi namin ano yung kasama namin nagbablog, nagbibideo.
Madulas guys.
Sige, tama ako.
Ina.
Teka.
Akin na pa.
Madulas, guys. Ah, ito. So ngayon guys, naabutan na tayo ng ulan dito. Dito kami sa bangka.
Lumalakas na. Lumalakas na yung ulan guys, kaya di tayo makalabas.
Nababasa kami dito.
Dahil ang pag-vlog lang natin, cellphone. Kung sino mag-sponsor dyan guys, sponsoran nyo naman ang pag-vlog namin guys. Ayun lang guys, maraming salamat.
Kahit iPhone na lang guys.
iPhone. Namili pa iPhone.
<laughs> Joke lang, hindi joke lang guys.
Kahit anong pang-vlog lang guys, basta suportahan nyo lang kami guys.
Bago mo na ito.
Gabayan nyo lang kami sa pag-vlog namin guys. Para may
Bawal.
Ay, matabunan nandito na styro.
pambili kaming camera guys. Salamat guys.
Eh bawal kami.
Salamat.
Bawal.
Kung ano man gusto nyo yung camera ibili sa amin, maraming salamat guys.
Gago, gumagano. Gago, lumalakas na. Kasi,
Guys, lumalakas na yung ulan.
Sana tulungan nyo kami.
nag-vlog.
Saka lumalakas na yung ulan guys.
Ah, sige, gago.
Kaya hanggang doon na lang muna guys, magtatakip muna kami ng bubong.
Guys, ito na guys yung ano namin guys. Inabutan na kami ng ulan talaga. Malakas. Ay no, basang-basa na sila.
Angat mo!
Wait lang.
Tira ko. Sige, sirain mo! Ay, isang yun.
Kisirain mo na.
Magkot na pa ako na. Andito.
Inabutan na kami ng ulan guys.
Nabutan kami ng ulan guys. Ang lakas at may mga alon guys. Ang lakas.
Ang ina, basa na.
Mga ko ng ina. Dapat guys, hindi tayo bumaba guys.
Grabe ang ulan.
Na-corner tayo dito guys.
Hindi tayo makalabas ng bangka ngayon guys. Inabutan kami ng ulan.
Bawal kami maligo, papagalitan ni mama.
Aray ko. Mataas pa si bahay namin guys eh.
No.
Bundok pa yung bahay namin guys, kaya salamat na lang guys.
Ay, lalo pa kita ba? Bayo ko muna tayo guys kung may tayo.
Salamat na lang kung gagabayan nyo kami sa pagbili ng camera guys. Maraming salamat kung ano man camera yan guys.
Camera kasi yung hinahanap namin guys para malinaw pag nagbablog kami.
Camera guys, hinahanap namin guys. Kahit po mabasa po guys, okay lang. Maraming salamat po kung susuportahan nyo po kami.
Ay, ayun yung sabi ng tropa ko. Tang ina, lakas ng ulan. Tingnan nyo guys oh.
Tingnan nyo guys.
Ito lang.
Ay, aray, aray, aray.
Huwag natin dito.
Guys, tingnan nyo guys oh. Umulan, ang lakas ng ulan guys. Ayaw oh. Oo.
Ano to? Okay, na mo.
Ang lakas ng ulan guys.
Ikot natin ba?
Bubong natin guys oh.
Yan, yan, dito na lang din.
Yes.
Wow. Ako kung tayo.
Yes. Yes.
Sige, okay na yan.
Yes.
Sige, na yan.
Buka ba? Push mo, push mo.
Para lang meron tayo ng pakita. Na.
Watching guys, hanggang dito na lang. Mamaya na lang tayo pag nasa bahay na natin.
What's up guys, nandito na naman tayo. Kasi umulan, kaya akyat na naman kami. Tingnan mo naman yung ano, makulimlim. Kaya paakyat kami. Ito yung tropang tambay oh.
Robert.
Wala akong groger din. Dinilit ko na.
Nandun ulit.
Kung sino nag-grow a garden sa inyo, ilagay niyo lang sa comment section yung pangalan niyo. I-add namin kayo. Bibigyan, anong bibigay mo sa kanila?
Raccoon.
Raccoon tsaka
Kala
Dragonfly.
dragonfly tsaka.
mo meron ka? Ikaw magbibigay.
Ayun lang.
Yan lang guys. Basta ilapag niyo lang yung pangalan niyo.
Kung gusto nyo yung Grow a Garden, bigay ko sa inyo.
Anong account niya? Magkano binibenta?
Red box ang bibigay ko, red box.
Yun, red box. Tira ka ta.
Blueberry.
Blueberry. Meron ka?
Oo. Mura-mura lang nun eh.
Tira ka tayo. Umuulan na naman guys. Yan naman yung ano.
50 lang yun.
Madilim na naman.
Doon na lang kami sa taas.
Go.
So ngayon guys, hindi na naman kami nagbabalik. Aakyat na kami sa bahay nila Ivan. Dito kami ngayon dadaan.
Pag nasa taas na kami guys, mag-edit kami. Edit na namin para mapanood nyo na.
Mag-e-edit kami guys. Okay. Kung sino yung mga gustong sumuporta, suporta lang po guys.
So, maraming salamat sa pagsuporta guys.
Like and follow guys.
Wait lang. Guys, alam nyo ba kung bakit kami nagba-vlog? Kasi, wala kaming magawa eh. Wala kaming magawa. Tara,
Akyat po kami guys.
dito na yun. Bundok kasi sa amin guys. Bundok.
Bundok, tingnan nyo guys. Dadaanan namin yan. Akyat kami guys. Pagkatapos namin makaakyat, mag-e-edit kami ng vlog namin guys. Kung gusto nyo panoodin, like and follow and share. Para naman guys, may pang-suporta kami sa pang-camera. Ayan lang guys ang gusto namin. Hanggang dito na lang guys. Mag-e-edit na kami. 3, 2, 1.